Hinahabol ko kasi yung issue na ng mga bukas. Sayang kasi mga bukas. Yung busy.
Mag-apply na siya this week. Kasi
Magandang umaga, mga boss. Dito ulit tayo sa sasakyan natin ngayon. Dito nga pala tayo ngayon sa Makati. So kanina, dahil maaga tayo dumating dito, lakad-lakad muna tayo dito sa may Glorieta. Paligid ng Glorieta. Dahil yung sasadyain natin dito, sarado pa. Kung mamaya pa magbubukas, alas 9. Inagahan na kasi natin punta natin dito dahil ano eh, na-traffic sa Marilao. Muna tayo ng ano dahil inom tayo ng kape. Maya maya aakyat tayo doon sa Dusit Hotel para pipick upin na natin yung ating passport. So, tingnan natin kung maganda ba ang resulta nung in-apply natin. So, papahinga muna tayo sandali dahil medyo maaga pa naman. Alas 8 pasado. Saan ba yung cellphone ko? Pahinga muna tayo sandali. Tapos aakyat tayo doon na tayo mag-aantay siguro. Dahil marami din tao doon eh. So, in-apply natin to nung nakaraan linggo. Nung isang gabi lang nag-text sa akin na pwede na pick upin yung passport ko. So, sana maganda yung resulta nung ano natin para makabiyahe ulit tayo. Pero medyo naghigpit ngayon eh. Ganda maglakad-lakad dito kanina dahil medyo maaga pa. Tapos malamig pa yung panahon eh. Ikot lang tayo ng ikot kanina kung saan tayo napadpad. So, maya konti, aakyat na kami doon sa may Dusit Hotel. Kape muna tayo. So, pupunta na tayo ng hotel. Oh, Dusit Hotel. Doon na tayo tambay. Baba na tayo ng parking. Subukan ko mag-vlog papasok ng hotel ko kung hindi bawal. Sana hindi tayo pagbawalan. Yung ibang hotel kasi bawal camera, ano doon, magbibideo. So, tingnan natin kung makapasok tayo. Kung papayagan tayo. Diyan tayo pupunta.
Kanina dito tayo bumili. Sa baba lang to, Park Square, mga boss. Kakape tayo ng malamig. Kaya lang. Pasok tayo sa loob. Hindi ko alam kung payagan tayo. Ito din ang tatanong natin. Ay, sa Friendship Store. Friendship Store.
Third floor po, sir. Dito lang po ang elevator sa gilid.
Ah, okay. Salamat. Good. Okay. Ito tayo sa taas. Dito tayo sa loob ngayon. Third floor tayo. Up. Third.
Third floor. Going up.
Yep. Third floor. Close pa mga boss. Oh. Alas 8:20. Tambay muna tayo dito. Sa pero may tao na sa loob. De La Rubas.
Oh, dito ako nag-apply sa Friendship Tours dahil matagal na kaming ano dito eh. Lahat kaming pamilya dito kami nag-apply. At hindi naman kami nadi-deny sa ano, na-apply namin. Kaya hanggang ngayon, loyal kami dito sa agency na ito, o travel agency. So, antay lang tayo. So, may tao na sa loob mga boss. Tambay na lang tayo.
Okay, sir. Sir, anong kayo?
Release it. Oo.
9 pa, sir.
Ah, sige lang, antayin ko na lang. Okay po. Salamat. Ito na yun pa bukas. Antayin natin. Ay, yun.
Sige sir, muna kayo.
Ah, sige po. Okay. So,
Ate sir, pakifill out po.
sana ito makita.
21.
Anong date yan? 21, no?
21, sir.
Ito.
Ah, lagay niyo sir 1.
Okay.
Tapos sa kabila 1. And name niyo pa rin po. Ate sir, approve naman kayo.
Okay.
90 days.
Okay. Salamat po.
Pa-double check sir ng visa details. Thank you po.
Okay, salamat yan.
Ate sir.
Thank you.
Thank you. Sir,
Okay.
Ingat po, ingat.
No problem. 90 days ulit.
Ayos yan. Ingat po kayo.
Ay, sige, sir. Medyo ano talaga siya. Pero galing doon mga papel.
Ang bilis talaga. Sana ma-approve eh.
Ah, okay, sir. Kaya yan. Sige, ano na ako. Good news mga boss. Approve tayo, 90 days ulit tayo.
Door closing. Door closing. Ground floor. Going up.
So, ayos na, mga boss. Balik na ulit tayo ng Bulacan. So, okay na. Nakakabiyahe na ulit tayo. Bali, mahigit isang linggo di ako nagantay eh. Nakakabahan na nga ako dahil dati kasi 3 days lang matawag na sila. Ngayon, mahigit isang linggo. So, naisip ko baka ma-deny ako. Pero okay na ako ng Diyos. Oo. Balik na tayo. Ayan na lang muna. Salamat mga boss. Oh, makalabas na tayo ng parking mga boss. Alis na tayo. Alis na tayo ng Makati. Oo. Salamat. Nakaharang. May nakaharang. Walang barrier. Salamat. Ayan. Babalik ulit tayo ng ano, Bulacan mga boss.
Gamit natin itong ating ano, isang camera. Medyo ano. Kala ko bawal ipasok ang camera sa loob ng hotel. Ang Dusit Hotel. Pwede naman pala, kaya yung nakaraan pa puslit-puslit lang yung pag ano ko. Pwede naman pala. Lalabas tayo ng EDSA ngayon. Tapos kakanan tayo ng pupunta tayo ng Osmeña Highway, tapos aakyat tayo ng Skyway ng Buendia. Labas natin sa NLEX na may Balintawak. Aha. Okay, nasa EDSA tayo. So, ayun na lang muna, mga boss. Maraming salamat.
Heaven is closer now today.